Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Tatlong nagtong-its sa Rizal, arestado. Isisigaw sa report ni Clarissa de Guzman.
Nahuli umano sa akto ng mga otoridad na nagsusugal ang tatlong sospek sa bayan ng Rizal noong June sixteen, twenty twenty-four. Base sa report kay Nepo Director Richard Caballero, eight thirty ng gabi nang magsagawa ang mga elemento ng Rizal Police Station ng Anti-Illegal Gambling Operation sa Barangay Poblacion Sur, kung saan inaresto ang tatlong residente na naglalaro ng illegal na tong-its. Nakuha umano mula sa mga ito ang isang set ng baraha at one thousand four hundred pesos na bet money. Nahaharap ang mga sospek sa kasong violation of Anti-Illegal Gambling Law. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.